So, eto guys, kung nakikita nyo, nasa labas ako. Dito muna tayo sa ano, sa kanto-kanto. Sinubukan natin magtinda dito ng honey at saka unan sa may ano, palengke. So, tingnan natin guys kung may mabebenta tayo ha. Tapos ito yung paninda ko. So, ito ang dala natin na honey. Tapos, ito naman sa sasakyan natin yung unan. So, ayan siya. So, tingnan natin kung makabenta na tayo. So, ayan guys, nakabenta na kami isang honey, dalawang hotdog, tapos may sideways pa ako na tulog, o diba? Natulog ako dyan. <laughs> Kasi inantok ako, ginigising na lang ng customer. Ayan ang pwesto namin. Dito kami sa may gasolinahan nakatabi. Diba, ayan. So, ayun guys, update. Nakauwi na kami, tapos tuwang-tuwa kami kanina. Ano lang, puro patingin-tingin lang yung tao. Tapos nakabenta kami ng isang honey. Tapos yun lang ang benta namin. Tapos biglang nagtulog-tulog na kami kasi sabi namin unang pwesto namin doon, hindi pa gaano pinapansin, binabasa-basa lang nila yung tarpaulin. So, ayun na. Pagka ano namin, hindi ko na nabidyohan nung mga may bumibili kasi kailangan ko magtali ng unan. Tapos ano, may bumili ng pa isa. Una isa na hotdog, pangalawa, isang malaking hotdog, yung XL size na ano, tapos dalawang large na unan, sumunod apat na maliit, ay oo, apat na medium na unan at saka dalawang hotdog pa. So overall nakasampu kami. So kahit na 10 lang yung nabenta namin, tuwang-tuwa na kami kasi sa first time na nagtitinda. Bihira ang ganong klase. Tapos ang presyohan pa syempre, may 250, may 400, may pinakamura namin ay 200. So ayun lang guys. So ang kinita namin ay ang nabenta namin sa 10 na yon tsaka isang honey ay naka 2,398 kami. 2,398. So yun lang. So sana ma-inspired kayo. Bye-bye! See you! Magtitinda tayo ulit doon.